Hello mga kalabada! Magandang magandang araw sa inyong lahat. Rogelio Tapang here with LaundryPreneur. Kung first time nyo po dito sa LaundryPreneur, please follow and like us in Facebook, LaundryPreneur. At kung kayo po ay nasa YouTube, please uh, subscribe and hit the notification button sa LaundryPreneur T V. Alright? So tuloy po tayo sa Laundry Business Question and Answer natin. This is a regular feature ng ating pong uh, channel and our Facebook page na kung saan sinasagot ko po ang mga katanungan ninyo. And therefore, I highly, um, I, I encourage you, <laughs> yeah, I invite you na mag-post po kayo ng mga questions nyo and we will answer those questions in the days ahead. Okay? So sa ngayon po, ang naka-feature po nating tanong, okay, talaga bang kailangan ng dryer? Wala po bang dryer ang front load washer? Okay, that's a very good question, no? Napaka-innocent tong question niya. Wala bang dryer ang front load washer? Well, um, in the appliance stores, meron pong mga fully automatic washers, no? Na kung saan, pag nilagay mo yung damit mo from start to finish, ay uh, kasama na yung wash and dry. Kulang na lang yung fold, no? So, pag open mo ng machine, aba, ready to use na siya ulit dahil totally dry na din siya, right? Yun po yung dryer, no? However, kung kayo po ay nasa commercial operations, right? Yung washers po natin usually will only extract water o yung tinatawag pong spin cycle na kung saan pipigain niya ang tubig sa damit. Piga lang, okay? So, pag lumabas sa, sa washer natin, medyo moist pa yan, okay? Ang good news sa ating mga modern day commercial and industrial washers, pag lumabas yan, ay pigang-piga po talaga yan, no? At pag hinawakan nyo, eh talagang halos wala nang basa, no? Moist lang, very moist lang po yung damit. And in fact, kung wala kayong dryer or kaya ay hindi pwede sa dryer yung damit na yan, isasampay nyo na lang yan. And even in just room temperature, after a few minutes, no, mga siguro mga twenty to thirty minutes, meron lang air flowing inside the room, no, ay pwede na pong matuyo yung mga ganyang mga damit, no? However, if you again, if you're in the commercial uh, laundry business, eh syempre, eh, wala naman po tayong time na maghintay pa matuyo ang mga damit sa sampayan, <laughs> di ba? Lalo na kung umuulan at walang mainit-init na araw. And of course, kung wala tayong space, di ba, para magsampay. So, ang pinakamaigi po niyan, may dryer talaga tayo. So, galing sa washer, na moist na lang siya, ilalagay mo na siya sa dryer ngayon para mainitan at uh, maitumble-tumble sa loob ng dryer with the heat, di ba, ay makakapagpatuyo po tayo ng mas mabilis, ng mas efficient para po yung trabaho natin or laundry production natin ay tuloy-tuloy at hindi napuputol. Alright? So yes, importante po <laughs> ang dryer sa commercial laundry operations.